Hello, what's up? Ako nga pala si Ron ng Ron Y T Channel para sa samot-saring videos at welcome kayo dito sa channel ko. So for today ay meron naman tayong unboxing. At kung interesado kayong manood, tara samahan niyo ako. Let's start! Okay, so huwag na natin itong patagalin, buksan na natin. Tingnan natin kung okay ba tong order na to. Brutal yung pagbukas. Isang shop nga lang pala yung pinagbilihan ko nito. Ito nga pala ay pyesa ng Realme five i. Ayan. Ito yung kanyang speaker mesh. Buksan natin. Para dito yan guys. Next naman natin itong speaker naman niya mismo. Ayan. Nabasa kasi itong Realme five i. Yung part dito sa ilalim yung nalublob sa suka. Tapos yung charging board niya okay naman, nagcha-charge naman siya kasi meron siyang isolate kaya hindi naapektuhan yung pyesa maliban lang sa kanyang mouthpiece. Yun lang yung napasukan ng tubig kaya nabingi siya. Okay naman sana yung charging, kaso nga lang hindi na siya makapick up ng boses. Kaya obligado akong palitan yun. Sa speaker naman niya, naging garargar na rin siya. Hindi na maganda yung tunog. Ewan ko lang kung okay ba to. Okay, so next natin, bubuksan ko itong Realme five i. Yung in-order ko nga pala guys na charging board kay seller ay with I C. Kaya mamaya i-check natin kung meron nga ba siyang I C. Sa tingin ko mukhang pareho naman. So natanggal ko na yung connection ng battery. Dito naman tanggalin rin natin. Tsaka itong signal. Yan.
Ito yung sinasabi ko guys, meron siyang isolate. Yan, mapapansin nyo. Yan o. Meron siyang isolate. Pati yung kanyang I C. Ito lang yung walang isolate dito, yung kanyang mouthpiece. Ito. Yan. Sa likod meron din. Kaya kahit mabasa siya, safe siya. Yung hindi lang talaga nakalusot yung mouthpiece. Dito naman sa bago, wala siyang isolate. Kaya kapag ito ang nabasa, wala talagang ligtas. Sira talaga lahat. Okay, tingnan naman natin kung tama ba yung sinasabi ni seller na meron itong I C. Okay, kung hindi ako magkakamali, ito yung kanyang I C. Okay, so yung pinadala ni seller, meron namang I C. Meron kasi yung isa, walang I C. Mamimili ka sa order mo kung with I C or yung walang I C. Ayan. Okay, sana gumana to. Yun. Yun. Ito yung bago. Kanyang back cover. Sa pagdiin guys, dahan-dahan lang, baka mabasag yung screen. Ayan. Next, next ko naman yung kanyang mga SIM card. Siya nga pala guys, ah, isingit ko na lang din, no. Kapag nagbabaklas pala tayo nito or nagtatanggal tayo ng SIM tray, yung SIM card, iwasan po natin na mapisil. Yan, kasi kapag napisil natin siya, nasisira po yung SIM card.
Ayan. Try natin buhayin. Yun nga lang yung problema ko dito. Kung paano kong ikakabit to, yung kanyang speaker mesh. Hindi ko alam kung pwede siyang idaan dito sa labas. Sana pwede. Pwede naman, kaso lang uh, medyo matrabaho ng konti. Okay, so siguro hindi ko na kukunan ng video yung pagkabit nito. Tatanggalan ko pa kasi siya ng ano, T seven thousand, yung adhesive na tumigas dito sa part na to. Tatanggalin ko pa. Okay, so naikabit ko na yung kanyang speaker mesh. Ayan, kung mapapansin nyo guys. Ito, sa ibabaw. Bali, dinikitan ko na lang siya ng T seven thousand. Dapat talaga kapag ikakabit natin yung speaker mesh na to ay mauuna siya bago yung L C D. So, ang ginawa ko sa kanya para maikabit ko, kasi yung speaker mesh na yun, yung kabilang dulo niya ay may pa-curve, yung kabila ay meron din. Yun yung kumbaga kailangan nating maunang ikabit itong speaker mesh kasi yun yung maglalak kapag naikabit na natin itong L C D. So, nauna ko kasing naikabit itong L C D dahil nga nawala yung speaker mesh. Huli ko na siyang naikabit dahil nga in-order ko pa to. Kaya, ang ginawa ko para maikabit ko siya ay yung isang lock niya sa gilid, tinanggal ko na lang. Yung nakalock lang dito yung isa. Pero, hindi naman na ito matatanggal kasi nga ginamitan ko na siya ng T seven thousand na adhesive. Okay, so dito tayo magpo-focus sa speaker at saka sa kanyang charging board at saka yung kanyang mouthpiece. Yung signal naman okay naman. Ayan. Para may testing natin yung kanyang speaker, punta lang tayo sa videos. Ayan. Tapos mag-play lang tayo dito ng ito. Yung isang videos. Okay naman siya. Yung sagad niya. Okay, so pasado naman para sa akin. Hindi naman siya yung sabog na sabog. Ah, okay lang naman. Saktuhan lang. Okay, so para mai-testing naman natin yung kanyang mouthpiece, punta lang tayo dito sa kanyang recorder app. Okay, so mag-start tayo ng record. Ayan. Hello, sound check. Sound check. Sound check. Okay, so post natin. Ayan, save natin. Then i-play natin.
Meron siyang pick up guys, kaso lang mahina. I-try ko na malapit sa ano, sa labi. Hello, sound check, sound check. Hello, sound check. Okay, so save natin. Ito. Hello, sound check, sound check. Hello, sound check. Isa pa. Hello, sound check, sound check. Hello, sound check. Hello, sound check, sound check. Hello, sound check. Yun siya guys, oh. Hello, sound check, sound check. Hello, sound check. Yun nga lang yung problema dito, yung pick up ng kanyang mouthpiece ay mahina. Pero wala tayong magagawa, yun na talaga. So pagtiyagaan na lang. Okay na rin to, at least gumagana siya. Tinisting ko na rin siya for calling at okay naman. Kapag hindi siya naka-loudspeaker, maganda naman yung pick up niya. Klaro naman, malinis. Ang hindi ko lang nagustuhan sa kanya kapag naka-loudspeaker, tapos uh, siguro mga one meter yung layo sa atin ng cellphone, hindi na siya ganong marinig ng kausap natin. Mahina yung pick up niya. Siguro mga half meter, ayun, medyo naririnig pa rin siya ng kausap natin. Or naririnig pa rin tayo ng kausap natin. So, yun lang naman yung hindi ko nagustuhan sa kanya, mahina yung pick up niya. Pero kapag hindi naman naka-loudspeaker ay okay naman, quality naman siya. So, nasa sa inyo na lang din yan kung uh, matyaga kayo, para naman sa akin na mapagtsatsagaan ko na rin to. Ngayon naman ay subukan natin kung okay ba yung kanyang charging. Ayan. Tingnan natin kung ilang ampere yung tatanggapin niya. Yun. Charging siya. So ayan guys, kung mapapansin nyo, nasa seventy-eight percent yung charge ng cellphone. Kaya siguro mabagal yung kanyang charging dito. Ayan. Tsaka hindi siya stable. Ayan. Siguro kung lowbat ng cellphone, baka maaaring mas tumaas pa yung ampere dito. Yung kanyang tatanggapin na ampere. Ayan. Okay naman yung kanyang charging. Para sa akin, pasado naman. Meron nga pala akong iniwan na link dyan sa video description, at kung sakaling gusto nyong i-visit ay i-click nyo na lang yung link para direct na kayo mapunta sa shop kung saan ko siya nabili. Yun na lang muna para sa video na to. So, at kung nagustuhan nyo ay i-like nyo na rin. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel ay please subscribe, like and share, at pa-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod ko pang uploads. At maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Paalam muna.